What's up mga brad? So ito pala yung ginagamit natin na solar, itong Philip Solar. So matagal itong malobat mga brad. Kaya ito yung pinipili kong solar ito sa bahay. Okay, so dito tayo ngayon sa probinsya. Naka I P S sixty-eight na siya. Then ito yung laman niya mga brad. Okay, ito yung laman ng solar, ito panel, tsaka ito uh, ilaw niya. Okay, nasa three hundred watts po ito. So, dalawa yung in-order natin ngayon, isi-set up natin. Kasama niya pala dito is meron siyang remote, you know. So meron eight hours, five hours, tsaka three hours. Yung three hours sobrang liwanag niyan. So sineset lang natin ng eight hours. Okay. Tapos on off lang natin. May remote na siya. Tapos battery at ito mga tornilyo. Okay, ito yung laman ng solar, ito panel, tsaka ito uh, ilaw niya. Okay, nasa three hundred watts po ito. So, dalawa yung in-order natin ngayon, isi-set up natin. Ito mga brad, so na-set up ko na. Nalagay ko dito sa puno ng paper tree. Tapos nilagay ko dun sa bubong namin, yan o. Abot naman yung wire niya, mga three meters, three to five meters ata to kahaba, yan, para makarami siyang ma-harvest. Ito yung unang nilagay ko, pero hindi masyado makakuha ng araw. Kaya nag-decide akong kumuha ay transfer dito sa ibang location. And then ito yung maliliwanagan niya dito sa gripo namin para paggabi pwede kang mag-igib ng tubig. Yan, madilim kasi dito pag gabi. Yan o. Ah, di ba? Malaking tulong ang solar. So, ang mga gamit namin dito is mga solar na. Ah, hindi naman lahat, pero yung iba pang farm, pa sa kusina, tsaka, tsaka sa C R, ito rin gamit namin solar.
Ayun, so ito na yung solar.
Pwede kawitan ang tuktok.
Kayang kaya.
Ito noon paggabi, yan o. Tignan nyo mga brad. Kayang-kaya nang mag-igib dito.
Solar.
At makikita mo na yung iniigiban mo, yan o. So hindi lang maano sa camera pero maliwanag po sa personal. Yun, kaya nilagay, tama lang nalagay ko dun para mas marami siyang ma-harvest na ilaw.
Ano ya? Para di ka mahirapan mag-igib paggabi.
Okay mga brad. Yan, di ba? Malaking tulong to. Ito naman sa farm.
So ito yung solar naman dito sa farm.
Ito medyo late na yung ano nito.
Kayang-kaya niya i-ano yung aking kambing na si Miss pinapainom niya.
Pero ma- maliwanag po yan mga brad. Sa camera lang kasi talaga hindi siya magkaroon kaliwanag dahil malit, mahina yung camera natin.
May solar na dito sa farm. Yan, para maliwanag.
Pero maliwanag po sa personal. Yan. Ito ba yung Philip brand?
Yeah.
Pwede nyo i-check sa aking link kung gusto nyo maka-order, makatulong sa inyong bahay.
Ay, ito yung Philip brand. So ito yung magandang paglagay sa farm nyo na solar.
Ito yun, sa farm ko to.
Matagal itong malubat mga brad.
Yan. Para